Nagmamadali ako mag-prepare dahil may kaibigan kami na nag-imbita sa amin na manglilibre daw ng lunch at dito kami dinala. At dito nga kami dinala sa Pops F, ang kilalang sanggipsalan dito sa Daet.
Kaya naman pala, Paldo. Ito na yung libre.
Bago pa man kami dumating, nauna na sila. Actually, busog na nga sila. Kaya wala nang paligoy-ligoy pa. Pagdating namin, kuha agad, and syempre, luto agad para kain agad. At ayun na nga, tamang kwentuhan, tinatanong namin bakit siya nakapaldo. Mamaya sasabihin ko sa inyo.
Kain, sangyup. Hindi ko na to kailangan imbitahin magsangyup. Sawang-sawa na to sa Korea.
Habang nagluluto at kumakain, may napansin lang ako.
Parang hirap na hirap ka dyan ah. Kamusta yung pagtitinda ng Yakult? <laughs>
Marami, kaya ito nakapagluwa ng samgyup.
Pa, ito kasama mo magtinda, di mo alam.
Sana all magka-partner sa sombrero. Sana all, no? Ang daming benta ng Yakult.
<laughs> Ganyan kasi mga sombrero na nagtitinda ng Yakult.
Ano ba yan? Pagkatapos mag-deliver ng Yakult, diretso dito sa Samgyup. <laughs>
Kaya siya paldo, nanalo siya ng fifteen thousand sa scatter.
The perfect bite. Ito yung talagang tunay na paldo eh. Thank you very much. Sa ulitin. Thank you. Thank you, Tol. Thank you, thank you.